So, napakagandang hapon sa ating lahat mga ka-farmers, mga ka-viewers. So sa hapong ito, samahan niyo akong mamasyal sa ating talong kung saan forty-six days old na po siya ngayon. So ang forty-six days old natin mga ka-farmers ay may pailan-ilan na tayong mga bunga na ating nakuha, no? O napitas. So tinatinda natin doon sa kubo natin para may pambili tayo ng ah, insecticide para sa susunod. <laughs> So yun na po mga ka-farmers, oh. Share ko lang po sa inyo, oh. Yan, maganda ng tingnan. Kasi nag-umpisa na po itong may mga bunga na. Pati ang ating uh, ampalaya mga ka-farmers, so magkasabay siguro to sila. Kung makapitas tayo din mga ka-farmers, halimbawa meron tayong mga uh, three hundred o five hundred bundle sa ating ampalaya, meron din ganin. So yan, tuwang-tuwa na po tayo mga ka-farmers kasi uh, maganda naman ang presyo. So yan po, maganda. Hmm. Then tapos ampalaya. Yan din eh, may kalamansi at okra. Sobrang dami pa lang damo mga ka-farmers kasi hindi pa natin natatabasan. Yan ang ating ampalaya na may talong sa ilalim. Oh, ito naman ang ating ampalaya na may talong sa ilalim. Malinis na mga ka-farmers ha, kasi nagpapa-spray po tayo ng damo. Salamat sa inyong pagsama sa akin. <laughs> Para lang makapag-update tayo mga ka-farmers kasi kaninang umaga ay nagtinda po tayo doon sa Kapitolyo, sa Dreamson, sa Kapitolyo po ng Batangas kasi naimbitahan po tayong magtinda sa Kadiwa. Kaya nga nagdala tayo, no? May mga upload ako sa Reels. Yan o. Yan, napakalinis po mga ka-farmers. Yan, pati yung damo din eh, oh, pinapa-sprayhan ko para ang walang maanuhan sa insekto mga ka-farmers, oh. Yan oh. So yun po mga ka-farmers ang may update ko sa inyo. Ang ating talong ay forty-six days.
No? Tapos din eh, ang ating ampalaya ay forty-three. Doon banda mga ka, ay no, sorry. Ah, uh, mag forty-six na mga ka-farmers, then doon banda ang mag fifty days ang ating uh, ano, uh, mestiza, kasi nakakuha na tayo kahapon ng konti harvest at saka sa ating uh, Galaxy Max F one. So dati po ito ay taniman po ng uh, upo, then pinalitan natin ng kamatis. Then ang kamatis, papalitan naman natin ng pechay mga ka-farmers at saka uh, radish o labanos. Yun lang po. Then doon banda, doon nakatanim ang ating ang kamatis at saka doon. At saka ang upo doon. At dinibanda naman ang ating ampalaya at saka talong. Then, tapos ampalaya na naman din eh, kasi dalawa ang area natin sa ampalaya. Okay, yun lang mga ka-farmers, mga ka-viewers. Hanggang dito na lang po. Maraming salamat. Thank you.